Magandang umaga mga kalugar. Inano na naman tayo ng baha dito sa ating mga pananim. Lumampas na naman. Eh, pero wala tayong magagawa. Ito kasi may tanim ako dito, pomelo. Yan. Itong hilira na ito, puro ito pomelo. Suha, kumbaga ano, sa Davao, pomelo. Yan. Lahat yan. Hanggang doon, isang diretso yan. Mga pananim. Tapos mayroon tayong nyug. At saka <clears throat> yan. Kahit pa paano inayos ko na lang para maano, hindi masyado maano ng baha. Yan. Saging, tingnan mo ang ano na ng saging kasi panay ang baha. Binabaha ng binabaha. Sayang ang mga pananim namin dito ng saging. Yan. Lumiliit dahil sa ano, baha. Panay ang baha eh. <clears throat> Yan, puro mga pomelo yan. Isang hilira yan. Yan to. one, two, three, four, five, six, anim. Anim na puno yan. Pomelo. Yan. At nang may tusok. Tinusukan ko. Pomelo yan. Yan. <clears throat> Ito naman, rambutan. Rambutan yan hanggang doon. Hanggang doon yun. Hanggang sa may malaking puno na yun. Walong piraso yan na rambutan. Dalawang hilira yan na uh, ginawa kong tanim na rambutan.
Dito sa aking maliit na farm. Kasi parating binabaha. Ngayon nag-isip ako, convert ko yan, rambutan. Okay na to. Ito yung mga una kong tanim na rambutan. Hanggang doon naman yan sa makikita nyong may tusok. Puro rambutan yan. Yan. Hilera yan hanggang doon. Walo din yan. Bale itong punong tanim ko na rambutan is sixteen na puno na yan. Dalawang hilera. Dito, yung hilera na yon, papunta roon, tapos dito, ito. Itong diretso na ito. sixteen yan. Ayun. Mapapansin nyo, marami yan. Yan. Puro rambutan yan. Yan. Saging, nyog, yun. Namamatay nga yung iba dahil natatabunan ng buhangin. Yun ang masakit dito ngayon, natatabunan. Ayan, oh, uh, rambutan. Hanggang doon yun. Bali sixteen na puno. Yung aking kamote naman, natatabunan na rin dahil sa sobrang baha parati. Ayan, oh. Yung aking kamote, natatabunan na rin. Ito yung aking maliit na farm na kasalukuyan inaano, kaso parati tayo binabaha. Hindi tayo makaporma sa ngayon kasi tag-ulan pa rito eh. Ito naman yung hilera kong avocado. Yan. Avocado yan. Bali tatlong puno yan na avocado. Ito. Yan. Tapos malaki na. Tapos ito. Yan. Yan, avocado. Yan ang mga tanim ko na. Mayroon akong ditong tanim na orange. Pero nakikipagsapalaran pa. Asa na? Wala na dito. Ayun. Natabunan na. Ito. Yan oh. Natabunan na. Binaha na naman kasi dito. Mayroon pa yan dito eh. Wala na. Yan. Ito, gumagawa na naman ako ng panibagong plot. Kaso dalawang bisis na naman binaha.
Kaya medyo inaano ko pa yung tag-ulan ngayon. Hindi ko pa natataniman yan. Nakikiramdam pa ako, baka na naman bahain eh. Kaya kailangan ko na naman gumawa. Ano yun, ayusin ko pa yan para mataniman. Ito natitila, nakikipag-ano, itong patola. Lalagyan ko na lang ng ano. Mina, dahil binabaha. Ito pa yung lugar na ito ang gagawin kong ano.